Yan, shout out sa inyong lahat. Good morning, good morning sa inyo. Welcome to my YouTube channel, and kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated. Ayan, dito ako dumaan pagka hatid ko yung alaga ko sa school. So ayan, dito muna tayo sa park. Napakalaking park po to mga guys. So ayan. Ayan, dito muna tayo nagtambay ng ilang minuto para makapag-vlog naman tayo kahit papano. Ayan, habang lumalakad ako, ayan, nag-vlog ako. So, para may pang-premiere tayo. Ayan. Meron basketball dito, no? Basketball court kung saan nagbabasketball mga Pinoy. Ayan, nandito. So, hindi naman tayo lumapit kasi nga ay hindi man yun ang purpose natin. So, ayan, dito naman tayo dadaan. Ayan, oh, yan, may mga bakal yan, mga Pinoy yan, mga guys. Yan. Dariraran. Hindi makita kasi may mga sarado bulaklak. Ayan o, mga basketball, ayan o. Yan. Ay, nako. Ayan, dito naman tayo sa, ayan, may bird of the next. Yan, may ibon, may ibon. Naghahanap ng pagkain. Walang magtapon sa kanya. La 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 la. La ni la ni la na na ni la la la. Lahat ay manalangin ang bendisyon. Lahat ay la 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 la. Pasko, Pasko.
Pasko na namang muli, tanging araw natin pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na muli ang pag-asa. Tara, inaantok ba ako mga guys? You know, basketball. Yan. Pupunta tayo sa kabila. Ito naman, may nagsasayaw na Vietnam.
你話唔好啦，雖然我好曳。
Yan o, may nagbabasketball na mga Pinoy mga guys. Dito yung basketball.
哇，好乖喎，咁乖嘅 Luna。你好叻啊！你乖嘅就聽唔出嚟啦，我最中意你係我真係。我 send 緊片俾邊個啊？影緊邊個俾媽咪啊？係啊，你曳曳會俾媽咪見到㗎。哎呀，你啱啱有冇曳啊？嗱，咁我 send 俾媽咪㗎啦。係咪冇曳？真係有啲自知之明啊，唔乖哦。你好困啊！嚟，幫我吹吹。啊！我好困啊！幫我吹吹。
Ayan mga guys, lalakad pa rin tayo papunta doon sa tinatambayan ko, doon sa malayo pa. May madaanan pa tayo na kulungan ng mga aso kung saan may park pa rin ng sariling aso. Ayan. Ito na yung swimming pool. May swimming pool din tayo dito. Yan. Malapit na ang swimming pool. La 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 la. La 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 la. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom baby. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom. Baby tiyaya, boom. Yan. Yan ang swimming pool, yung blue.
喺一個月黑風高嘅夜晚，有一個邪惡嘅小朋友叫做 Luna。Luna BB，嗱，
Yan. Haba talaga dinaanan ko. Yan na yung swimming pool. Kahit umaga may nagsiswimming pool. Ayan. Ayan mga guys, may nagsiswimming pool. Swimming pool talaga. Naantok nga ako umagang umaga. Yan mga guys, dito pa rin tayo sa swimming pool. Malapit sa swimming pool. So, ayan mga guys, dito kami palagi nag-uupo dati. Nagtitiktok, nagsusumba, ganon. Ayun. Yan ang swimming pool. O, diba? Malaking swimming pool. Laki-laking swimming pool, mga guys. Naantok ako. Ay, naantok ako.
Yan, dalawa, dalawa, dalawa.
Thank you.